<laughs> Good morning, guys. Guys, ito po ang ating taga-process ng ating Gold <laughs> and panners ng paniki.
Paners.
<laughs> Ayan, guys. Pina-process na, guys. Ayan.
Dakag sako.
Ito po, guys, ang ating dakilang panners dito sa Kapsay, Barangay Kapsay. Ito po yung mga butas nila, guys. Ayan. Ito, guys, oh.
Kapaw niya, tay?
Ito ang butas, oh. Ayan.
Ay.
Ito yung kanilang file, file.
Wala naman ko nakita sa Paniki.
Ayan, guys, oh. Pina-process, guys. Tinetesting kung ano, kung may
Ay, man mga anak mo sinda ko ano?
Jubin?
Oo.
Ayan.
Ay, habot.
Nasa ano yun, nasa Manila.
Iya to anak, di ba to akon?
Oh, ito.
Anak ng kanya.
Si itong babae.
May asawa Tinurian.
Tignan natin kung may ano.
Oh, ay, siguro mga anak sito ni kuan.
Oo.
Ada ba udah?
Kaya naman ito, ato na sa
Ambot kung asa na sila.
Ada ba udah?
Ano yung bata?
Oo, di sa kuha. Ako, bata na isa.
Sino?
John Lloyd. So, katong
Ay, itong puto mo?
Oo. Yan, iya, puto kag subang.
Puto subang.
<laughs> Ada ba udah permi sa inyo dati, da kanda, kuan?
Oo.
Ayan, guys, oh. Tinitignan yan kung ano, kung May ginto o wala yan para ano, para maintain.
may ginto.
Maya kay maaram pa man gali ko sini niya awards.
Ayan.
Makalimot dati. Iba lagi ro pagpaning, di na para sa unang kwarta.
Oo.
Karon ay wa na.
Pagdulang-dulang ngani sa suba kay uga. Dulang lang yun, ah. Ito yung mga sanay sa ano, sa pagtingin ng ginto. Ayan. Kung meron o wala. Ayan. Tinatapik-tapik. Buhusan.
Lalaki, mayo, tay.
Mayo na.
May sampol.
Buhusan.
Antong kay dinisan. Mayo.
Bubuhusan. Maganda daw, maganda yung ano, maganda yung laman.
Sampol, sampol.
Sampol lang, pero ano, Okay na.
may laman na.
Okay yung ano niya. Okay yung sampol.
Sobra 1 gramo sa sako, estimate ko na. Isang tagal mapayo para Kita kayo ng ganahan.
kita. Ayan. Pinaprocess.
Bato man sa amok man sina bato man na yawa. May sampol.
May sampol. Jutay ugaling to.
Ayin. Ay, nang buga-buga. May lang sampol, wala ko na.
Ito, guys, yung sinasampulan, guys. Oh, yan. Ito. Ito na bato. Yan. Ito yung sinasampulan, guys. Yung kalahati nun. Ayan, guys, oh, yan.
May laman yan.
Ayan, guys, yung may laman. May laman na.
Sampol.
Oo.
Ayan, oh. 10 gramos daw yung isang sako.
Masulit ini klase ng bato.
Baga, oh. Kita nyo, guys. Oh, hello guys.
Tignan nyo guys. Oh, yan yung ano, yung pino na yan, gold na yan. Ayan, yung pino.
Yan.
Hindi yung itong buhangin ha. Hindi yan yung buhangin.
Ano.
<laughs> Oh, nakikita niyo yan guys. Oh, yan. Ito, turo mo, ituro mo, turo mo. Oh, yan guys, yung mga gold, mga pino, pino na tanggagan na tinuro. Yan, yan guys, yan guys. Ayan. Ang ganda. Maganda, magandang process. Ayan.
Ganun na ang pagtingin sa
Ganun pagtingin ng gold.
Oo.
Ayan.
Amo niya.
Tapos, ayan guys, yung ano kuha niya. Ito yung butas niya. Ito guys, oh. Ayan. Minamaso guys, oh. Minamaso. Minamaso.
Ato mo sa kwan? Ato mo dito sa Labas.
Oh, babaw.
May kalsada.
Mga bakal kami.
Hindi kita maaram maghawid sa maso ah.
Ayan.
Buga-buga galing. Maganda kay mayo kay puro pareho lang kayo.
Sige po guys, maraming salamat sa inyong panonood. God bless.
Asa rin Mag-utol nimo si
Ingat.